Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang talong. So isang piraso lang ito, pwede mo pa itong dagdagan. Hello kakusina! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin at less than one hundred pesos ay makakagawa ka na nito na pwede mong inegosyo. Naku, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like itong aking video at paki-subscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na ina-upload ko. So by the way, binalatan natin ang talong ha, tapos hiniwa-hiwa natin ng ganito para hindi mangitim, ibababad natin ito sa tubig. So nakagawa ako ng thirty-two piraso sa isang buong talong. So ayan, o diba? Gagamit din tayo ng Molo Wrapper na nabibili sa mga grocery store at supermarkets. Ayan. So ganito lang, i-wrap mo lang ang isang cut ng talong sa isang Molo Wrapper, o diba? Pagkatapos, ano, by the way, thirty-two cuts ito lahat ha na talong kasi uh, medyo mahaba rin siya. Iba-iba naman kasi ang size ng talong, diba? So itong isang piraso na aking kinat ay thirty-two pieces. So ayan, kakailanganin naman natin ng itlog. Bali dalawang itlog ito na maliit. Ayan, lalagyan naman natin ito ng pampalasa. Napakadali lang kakusina. So maglalagay tayo ng asin, paminta, at saka asukal. Yan lamang kakusina ang iyong ilalagay. Ano? Dagdagan lang ang asin. Ha, medyo maalat-alat kasi nga uh, magiging matabang yan. Ano, kapag hindi mo inalatan ng medyo lang, hindi masyado naman. Kakailanganin din natin ang breadcrumbs. Ayan. So itong breadcrumbs ay pinino ko. Ayan. So pinong-pino ito kakusina ha. Kung may food processor kayo, pwede niyong gamitin para maging pino ang, ang breadcrumbs. Kung wala, pwede namang dikdikin. So ayan, ilalagay mo lang ang talong na kinot sa Molo Wrapper sa itlog na merong timpla. Ano? And then, ikukoat mo lang sa breadcrumbs. Ganyan kadali kakusina at napakasarap nito. Naku, pwedeng ulam, pwedeng snack, naku, pwedeng finger foods habang nanonood ng palabas. Ay naku, pwede mo itong ibenta ng three hanggang five pesos ang isa kakusina. Tapos ipiprito mo lang sa mainit na mantika. Ganon kadali at saka hindi siya lumalambot, crispy siya kahit dalawang oras, tatlong oras. Naku, ito kakusina na ang Eggplant fries na napakasarap! Naku kakusina, pwede mo itong ibenta ng three hanggang five pesos ang isa, depende sa puhunan mo. Pwede kang gumamit ng mga paper cups o kaya kikiam plate. So ganyan kakusina, diskartehan mo na lang ha. Para naman sa sauce, pwede kang gumamit ng mayonnaise, ketchup, o kung gusto mong gumawa ng sarili mong sauce, ay ayos din. Pwede mo itong ibenta ngayong pasukan. Naku, vegetables ito, kaya healthy. Kaya ano pang hinihintay mo kakusina? I-try mo na ito now na. Maraming salamat hanggang sa susunod na video ko.